Okay. Ang daming mga camera. So, magandang hapon sa ating lahat. Salamat po, no, sa pag-iimbita sa Makabayan dito sa pagtitipon na pinangungunahan ng Bunyog Party List. At syempre nakita rin natin dito yung Magdalo, no? At iba pang mga organisasyon, etong mga vloggers natin na naririto na talagang sumusuporta sa impeachment ni Sara Duterte. Resolve ba tayo na impeach si Sara Duterte? Yes! Okay. Alam niyo po, more than a month na nang mag-endorse tayo ng impeachment ni Sara Duterte sa House of Representatives. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumikilos. Tama ba? Hindi pa rin ito na-endorse doon sa Speaker's Office kasi ganito po yung magiging magiging proseso. Pag na-verify na yung endorsement, yung impeachment, yung tatlo na. May tatlo na kasi, no, na impeachment complaint. Ang pinakahuli ay noong December 19. Yung una, December 2, December 4. Ito ay kapag ito po ay na-validate na, na-vet na, na-verify na yung impeachment, yung mga impeachment complaint, dapat ito ay dalhin na kay Speaker, no, ng Secretary General. As Speaker naman, dahil tatlo yung impeachment, i-endorse ito doon sa Committee on Justice. At Committee on Justice, sila na yung magko-consolidate ng impeachment complaint. Pero ang problema natin, ano po yung problema natin? Well, kung panahon po, hindi ko po masasabi na kulang sa panahon. Imagine naman nyo, December pa natin yon ibinigay. Ang Makabayan nag-endorse ng impeachment complaint na isa lang. Yung ano, no, yung isa lang yung ground or yung impeachment, articles of impeachment. Yung betrayal of public trust. Kasi encompassing na yon lahat. Okay, noong mga iba't ibang mga reason for impeachment. So, nagkakaroon ng problema at nagkakaroon ng bara. At pasensya na po doon sa mga Mga supporter or vloggers, sorry na po ah, sasabihin ko na lang po honestly, yung nararamdaman natin. Ang nagkakaroon po ng problema dahil po doon sa, siyempre tinitimbang-timbang pa ng Kongreso yung bilang sa Senate kung makakakuha tayo ng enough na number 2/3 yun, 16, para ma-convict si Sara Duterte doon sa mga allegations sa impeachment. Baka nagtitimbang-timbang pa. Ganon din ang ginagawa sa House of Representatives. Kaya lang ang problema natin, hindi naman timing eh. Ang tingin ko ang isa sa mga factor na nagpapahina, no, sa atin ay yung mga statement ni Presidente. Sorry po ah, kasi sinasabi ni Presidente ay hindi daw, ano no, hindi daw napapanahon ang impeachment. Payag ba tayo dito? Ang pagpapanagot ay walang panahon. Eh sila nga, gumagawa sila ng kasamaan o gumagawa sila ng anomalya sa ating pondo. May panahon ba yan? Every day nagkakaroon ng mga anomalya sa ating gobyerno. So walang panahon yan. Kaya ang pagpapanagot po natin kay Sara Duterte ay wala po sa sinasabing panahon. Kung gugustuhin, talagang mangyayari po itong ano no, itong impeachment na ito. At sana na lang po, sana po ay ang hamon ko po sa ating mga mamamayan. Pumunta po tayo sa lahat ng ating mga binotong mga kongresista. Alam niyo po ba kung sino mga binoto niyong kongresista ngayon na nakaupo? Kailangan po natin ng ano, ng lakas ng mamamayan, ng convincing power ng mamamayan.
Nabera pa yung congresswoman namin.
Anyway, ang boto po nitong mga kongresista na to ay nanggaling sa inyo, tama ba? Nanggaling at dapat pakinggan. Dapat pakinggan po ng mga kongresista ang gusto ng ating mga mamamayan. Natakot ba tayo sa rally ng isang religious sect? Natakot ba tayo doon sa sinasabi nilang kuno-kuno na 2 million o 1.5 million? Natakot ba tayo doon? Hindi tayo natatakot doon. Dahil minority lang yon, mas marami ang gusto ng impeachment, tama ba? Okay. So ito pong mga pagkilos natin, ilan lang ito sa mga sunod-sunod. Alam ko, noong January 16, nakita natin, di ba, nagkaroon ng misa. Yung mga tatlong, ano, no, tatlong mga Yung mga nag-complain o nag-initiate, no? Kaya po, tayo po, magtutuloy-tuloy tayo. Hindi pa po tapos ang 19 Congress hanggang June, ano pa yan, June 30. So, halimbawa, June 29, natapos sa Kongreso, pwede yang maipasa doon sa Senate dahil ang Senate naman po, continuing, ano yan, continuing institution yan. Pinalitan lang natin yung 12 doon, pero diretso pa rin siya. Kaya po, huwag tayong mapapanghinaan ng loob, huwag tayong nasisindak doon sa sinasabing 1.5 million, dahil kapag hindi po napanagot si Sara Duterte, ay may involved din ang mga kurap sa gobyerno, tama ba? Magpapatuloy ang korupsyon. Habang nagpapatuloy ang korupsyon at hindi na-impeach si Sara at hindi natin napapanagot ang mga kurap sa gobyerno, magpapatuloy ang kahirapan. Tama ba? 61% ang nagsasabi na nakararanas na voluntary hunger, di ba? Nagugutom ang mamamayan. Ang taas ng presyo ng mga bilihin. Na yes, talagang nararamdaman ng mga mamamayan ang kahirapan dahil sa korupsyon, tama ba? Okay, at walang pagpapanagot doon sa mga tao na dapat na singilin. Kaya ang ating hamon kay Presidente Marcos ay dapat niyang singilin. Kundi siya ay sisingilin natin, no? Dapat niyang singilin ang mga Duterte, si Sara Duterte, panagutin doon sa ginawa niya sa ating pondo. At syempre, ang gusto natin ay ano no, panagutin niya, ikulong si Duterte. Tama ba? Okay, so sama-sama po tayo hanggang sa tagumpay, hanggang sa makuha po natin na matanggal at ma-impeach si Sara Duterte.
Talian ng mga umuupo sa gobyerno! Tayo'y naririto! Muling pinagbuklod ng mga pagkakasala ni Sara Duterte. Pinaghiwa-hiwalay ng mga Duterte. Pinagwatak-watak ang mamamayang Pilipino. Subalit ngayon, Duterte na ang magbubuo nito sapagkat walang isisigaw ang mga Duterte, ang mga mamamayang Pilipino na pinaghiwa-hiwalay, kundi ang patalsikin ang mga Duterte, lalo na si Sara Duterte. Walang puwang! Walang puwang ang mga Duterte sa gobyerno.